Bakit nagkakagulo ang mga bansa? Bakit nagpaplano ng walang kabuluhan ang mga tao? Sa unang salita pa lang ng Salmo 2, isang tanong na malalim ang ibinabato sa ating puso. Bakit pinipilit ng tao na labanan ang Diyos? Ang mga hari ng lupa ay nagbubuklod, ang mga pinuno ay nagpaplano laban sa Panginoon at sa kanyang pinili. Ngunit sa kabila ng kanilang kapangyarihan, ang Diyos ay nakaupo sa langit at siya'y tumatawa. Hindi sa paghamak, kundi sa pagkaalam na ang kapangyarihan ng tao ay walang saysay laban sa kanyang kalooban. Ako'y naglagay ng hari sa Zion, ang aking banal na bundok. Ipinapahayag ng Diyos na ang tunay na tagapamahala ay ang kanyang pinili, hindi ang tao, kundi ang anak. At sinabi ng anak, "Ikaw ang aking anak, ngayon ay naging ama mo ako." Sa isang pangungusap, ipinakita ang relasyon ng ama at anak, malapit, banal, at walang kapantay. Ibinibigay ng Diyos sa Kanya ang mga bansa bilang mana, ang buong mundo bilang pag-aari. Isang paalala sa atin na ang tunay na kapangyarihan ay hindi mula sa lupa, kundi mula sa langit. Kaya nga, maging matalino kayo, kayong mga hari, magpasakop kayo, mga hukom ng lupa, maglingkod kayo sa Panginoon ng may takot at magalak na may paggalang. Huwag hayaang magalit ang anak, sapagkat ang kanyang galit ay tulad ng apoy, mabilis, matindi, at makatarungan. Ngunit sa dulo ng lahat, isang pangako, mapapalad ang lahat ng sa kanya'y sumisilong, sa gitna ng kaguluhan ng mundo. May katiyakan kapag ikaw ay nasa ilalim ng kanyang anino. Walang takot, walang pag-aalinlangan, sapagkat ikaw ay nasa piling ng hari ng mga hari.